Alright, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa, ang Reaction Movie, Rata po. Okay, so sa hapon pong ito, gusto ko lamang pong magbigay ng aking opinion o ipaliwanag yung aking nalalaman patungkol po sa tunay na dahilan ni Congressman Romualdez sa kanya pong pagbaba bilang House Speaker ng Kamara. At sa tungkol din po sa panawagan niya na itigil na lang ang pag-iimbestiga ng Kamara patungkol po sa flood control projects na yan. So sa mga hindi po nakakaunawa, alam niyo mga kababayan, iniisip nila na siguro dahil ayaw maimbestigahan ni Romualdez yung tungkol kay Zaldy Co o ayaw niya magpaimbestiga, kaya ganun. Mali po yun. Huwag natin itenga yung kaisipan natin, yung pangunawa natin, doon base lang doon sa ginawa ng isang tao. Tignan natin kung ano yung mga dahilan. So, meron po kasing, ito kaibigan natin to, no? Pero sa pagkakataong ito, gusto ko lang i-correct yung binabalita niya na hindi naman niya kailangan gawin to eh. Malakas naman yung views niya. Kung habol niya views, ang habol niya ay para kumita siya, hindi pa ba sapat yung kinikita niya? Huwag naman ganun. Di ba? Eh, ang labas nito mga kababayan, para siyang sumasabay sa ano eh. Di ba? Parang sinasamantala niya. Ito, kilala niyo naman siguro si Abe, di ba? So, ako wala man sana akong problema sa kanya. Ito hindi personal tong aking sasabihin, ano. Wala tong pang-aatake sa kanya. Pero gusto ko lang sabihin sa kanya na dito sa pinahayag niya o sa sinasabi niya, napakarami niyang mali. No? Para maintindihan po ninyo ito, panoorin po natin, mga minamahal kong mga kababayan, para maintindihan po ninyo ng lubos.
Bakit ginawa ito ni dating Speaker Martin?
Sandali lang po ah. Yan, dali lang po ah. Okay.
Bakit ginawa ito ni dating Speaker Martin Romualdez? Dahil inaamin na po ngayon ng isa sa mga deputy speaker na si Janette Garin ng Iloilo na bago pala umalis si Romualdez, kinausap na yung mga congressman at itigil na raw po yung investigasyon. Aba, ay bakit? Ay siya ang nag-utos ng investigasyon. Tapos kanya ipinapatigil?
Tama.
Pakinggan po natin muna ito bago tayo magbigay ng opinion dito kasi kakaiba ito ha. Hindi ito normal at hindi ito dapat ginawa ng dating speaker kasi talagang pagdududahan siya rito.
Meron ng parang consultation and later on direktiba galing kay Speaker Martin Romualdez na ihinto nyo na yan unless you're going to deal with legislative measures to instigate safeguards so that it will not happen again. Sa pagkaintindi ko naman, nirirespeto niya yung mga naunang meeting at consultation na naganap. Nag-usap silang dalawa eh.
Ayan o. So, linaw. Ipinahihinto bago siya umalis.
So, stop ko muna doon. Hindi ko lang maintindihan na kung anong nangyari sa utak ni Abe. <laughs> Hindi ko maintindihan kung anong nangyari sa utak niya. Sinasabi niya malinaw. Tama naman eh, pinapatigil malinaw, pero napakinggan ba niya ng, narinig ba niya ng maayos? Parang may mga bagay doon na hindi niya naunawaan. Parang may mga binanggit doon na hirap siyang unawain o intindihin. At doon lang siya pumokus sa sinabi ni Garin na umamin na ipinapahinto na ni Romualdez yung pag-iimbestiga. Ngayon, mamaya, bubuuhin natin, no? Gusto ko muna panoorin natin to ng unti-unti. Sige.
Bakit? Ganito po yan ang ating paliwanag at opinion dito. Kung inyong magugunita, siya ang nag-utos na mag-imbestiga yung tatlong mga komite. Committee on Public Order, Committee on Public Works, at Committee on Blue Ribbon, yung Blue Ribbon Committee.
Tama. Tama.
Yan po yung tinatawag na Tradcom or Infrastructure.
Tama.
Nag-hearing na sila ng ilang beses. So umaasa tayo, lalabas na ang katotohanan. Okay? Pero nung mabanggit na po ng Discaya at sa hearing naman sa Senado na merong 10 o 20, 19 na mga congressman, tapos sinasama si Zaldy Co at mismong si dating speaker, Martin Romualdez, na di umano ay humihingi ng 25% sa mga kontrata. Kabuuan ng kontrata, 25% para daw kay Zaldy Co at kay Speaker Romualdez. Yan ang sinasabi ni Discaya base doon sa kanyang mga nakakausap na nagpapakilala na kinatawan at kilala niyang utos daw ng mga congressman. O di okay sana dahil mukhang nag-iimbestiga na. Bakit nung siya ay aalis na, ay pinapatigil? Dahil ba ayaw niyang mabulgar ang lahat? Kung yung magugunita, sinabi na ng opposition congressman at independent congressman, lalo na yung si Toby Tiangco ng Navotas, dapat ipatawag si Zaldy Co ng komite.
Oh.
Pero ayaw ng mga chairman ng komite na iharap si Zaldy Co dahil hindi daw related. Eh parang hindi naging related yan.
Doon po nagkakamali itong si Abe. Kung maalala po ninyo, binigyan lang po ng 10 araw si Zaldy Co.
ng Kamara. Binigyan na siya ng order na kinakailangan sa loob ng 10 araw lumitaw ka. Dahil pag hindi, alam mo nakasunod na. 'Di ba? So, ganito po yan. Papaliwanag ko lang po sa inyo, no? Kasi mukhang malabo yata, mukhang may something itong si Abe ngayon. Ayaw niyang linawin. Ganito po yan, mga kababayan, ano? <clears throat> Unang-una, gusto kong ipaliwanag sa inyo na kung gustong tabunan ni Martin Romualdez ang kanyang sarili, hindi niya kailangan bumaba. Mas mapoproteksyonan niya ang sarili niya kapag hindi siya bumaba o umalis bilang House Speaker. Naisip ba ni Abe yun? Kung ikaw, tingnan niyo, bibigyan ko ng example. Si Sara, bakit ayaw bumaba? Bakit ayaw niya bumaba bilang isang vice presidente? Bagamat puno na yung listahan doon sa DOJ o yung mga kaso niya doon sa DOJ, sa NBI, sa Ombudsman. Bakit ayaw niya bumaba? Kasi alam niya, yung kapangyarihan lang niya ang maaaring magpatagal o pumigil kahit papaano sa kakaharapin niyang kaso. Alam niya na magagamit niya yung kapangyarihan niya kahit mayroong investigasyon o mayroong nag-iimbestiga sa kanya. Nakukuha ninyo? Binibigay ko lang po sa inyo yung aking nakikita, aking palagay, aking pag-aanalisa. Kung talagang gustong pagtakpan ni Congressman Romualdez ang kanyang sarili, hindi niya kailangan bumaba. Ba't siya bababa? Hindi naman siya pinapababa o hindi, wala na. Kung meron man gustong pababain siya dyan sa kamara, sa 100 mukhang nasa 1, 2, 3 lang. Nasa kanya pa rin yung majority, nasa kanya pa rin yung kakampi pa rin niya yung mas nakararami. 'Di ba? At siyang ayon sa kanya. Sa katunayan, binigyan pa nga siya ng ng mga congressman. Binigyan siya ng parangal bilang isang napakabuti, napakabait, napakatotoo na leader o naging leader ng Kamara. Kaya kung gagamitin lang niya at gusto niya na hindi siya maimbestigahan pati si Zaldy Co, hindi niya kailangan bumaba. Pero bakit siya bumaba? Dahil may delikadesa siya.
May delikadesa po siya, mga minamahal ko mga kababayan. Bumaba siya. Para nang sa ganon, hindi masabi ng mga DDS o ng Senado na naiimpluwensyahan yung pag-iimbestiga ng mga kasama niya doon sa Kamara dahil House Speaker siya. Ngayon, bakit ba pinatigil? Ito, dito na tayo. Kasi mukhang mahina ang pangunawa ni Abe dito. Alam niyo ba't pinatigil niya? Sinabi niya ipatigil? Ba't sinabi ni Garin na itigil na yung pag-iimbestiga din? Bakit? Ganito po kasi. Ito pong si Hernandez, kung maalala ninyo, si Alcantara, Discaya, wala pong matibay na o walang isang salita o walang pinupondohan na testimonya. Naalala ninyo, nung siya ay nandoon sa Senado, iba yung sinasabi niya doon sa sinasabi niya sa Kamara. So ngayon, ang nangyayari ngayon, para bagang lumalabas tuloy sa isipan ng mga Pilipino na itong mga persona na ito, nasangkot sa flood control projects o sa katiwalian, eh tila natatakot o tinatakot ng magkabilang panig. Dahil pagdating doon, ang tinuturo doon sa Kamara ay yung mga kaalyado ng mga Duterte. Pagdating naman doon sa Kamara, ay sa Senado, ang tinuturo naman yung mga kaalyado ng ating Pangulo. Ngayon, bakit ba dumating sa punto na sinabi ni Romualdez na itigil nyo na yung pag-iimbestiga dyan? Hindi po sa dahil sa ayaw niyang maimbestigahan siya maging si Zaldy Co. Dahil unang-una, kahit ipatigil niya yung pag-iimbestiga dyan sa Kamara, hindi niya mapapatigil yung pag-iimbestiga ng Senado. At hindi din niya mapapatigil yung Independent Commission na nag-iimbestiga ngayon sa lahat ng opisyal o opisyales ng ating bansa. So sa madaling salita, meron pong mas malalim na dahilan. Ano? Ito po yun. Dahil iba na po ang namumuno. Iba na. Kasi nagsimula po yung investigasyon na yan nung siya pa ang House Speaker. Ngayon, ang gusto niya, itigil yan. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, na hindi na siya ang House Speaker.
Anong mangyayari? Depende na po yan sa pumalit sa kanya. Kung ano ang kanyang gagawin, ano ang kanyang iisipin, ano ang kanyang pamamaraan para matuklasan din ang katotohanan. Tama? So gusto ko pong sabihin sa inyo na hindi sinabi yon ni Romualdez para pagtakpan ng sarili niya. Dahil wala naman po siyang ligtas. Kung sakasakali mang meron talaga siyang meron siyang talagang ginawang kasalanan o talagang sangkot nga siya sa katiwalian sa flood control projects. Lalong-lalo na si Zaldy Co. Diba? So, sa madaling salita, ikinokorek ko lang po yung sinasabi ni Abe. Kasi mukhang yung style niya kasi sa ano eh, mukhang gusto niyang akitin yung na mga Pilipino. Ah, ito, dito kayo kasi wag tayong umano na ano ba, nagmumukha tayong marites niyan eh, di ba? Ayusin natin, ayusin na. Hindi ko binabanatan si Abe. Sinasabi ko lang sa kanya na professional ka eh. Wag mo papangitin yung ano mo dahil lang dyan sa maling, di ba? Huwag ganun. Eh halatang namumulitika ka na din eh. Di ba? Halatang namumulitika ka na rin. Ayusin mo. Di ba? Dapat alamin mo kung anong motibo. Kaya yung pinatigil para hindi lumabas na yung pag-iimbestiga na yan ay siya pa rin ang nasa likod niyan. Na kung saan ang lumalabas sa investigasyon dyan ay yung mga kaalyado ng mga Duterte. Ngayon, isa kasi sa naisip ni Romualdez, ganun din naman. Magpapagod lang yung Kamara. Mag-iimbestiga-imbestiga sila, gagastos yung Pilipino. So, ang iniisip niya, una-una yung gastos. Gastos, di ba? Eh, may ginagastos tayo araw-araw doon sa Senado, may ginagastos pa tayo araw-araw doon sa Kamara. Sobrang laki na ng ginagastos ng mga Pilipino, hindi nyo ba alam yun? Every day, gumagastos tayo ng daan-daang libo para lamang sa mga imbestiga-imbestiga na yan. Sa pagkain pa lang ng mga resource person, doon sa mga inimbitahan, doon sa mga et cetera, et cetera. So naisip niya, total, para walang bias, kasi pagka nag-iimbestiga sila dyan, hindi naman, kumbaga, mas lumalabas dyan yung katiwalian ng mga nakaraang administrasyon, inalis niya para hindi isipin ng mga kapatid na bias. Nakukuha ninyo. So, ibig sabihin, kaya niya pinapatigil dyan dahil may tiwala po siya sa Independent Commission. Dahil alam po ni Romualdez, kahit na yung pag-iimbestiga dyan sa Senado, useless din po yan. Hindi lang niya masabi na itigil niyo na rin yung pag-iimbestiga dyan. Dito tayo sa neutral na <laughs> pag-iimbestiga. Diba? Dito tayo sa independent. Diba? Dito tayo sa independent dahil walang papanigan ito. So, Kaya sabi ko, eh, mas mainam nga eh. Kung akong tatanungin, pati yung sa Senado, itigil na rin yan eh. Para hindi rin isipin ng ating mga kababayan, mga supporters po, mga Dilawan, Pinklawan, pati ng mga maka BBM na may bias. Kasi kitang-kita naman po natin nang gusto lang ni Marcoleta, ang lumabas dyan ng mga tiwali, eh yung hindi kaalyado ni Sara Duterte o hindi nila kakampi. Kitang-kita naman po yung bias. Eh buti na lamang po, kahit paano, ay matapang po at talagang tumitindig po sa katotohanan si Ping Lacson, maging si Tito Sotto. Na kung saan hindi pa rin nila hinahayaan na manaig si Marcoleta, na kung saan ang gusto lamang niyang ilabas dyan ay yung mga kalaban. Talagang makikita niyo yung katulonggisan ng hayop na yan. Diba? Pero ganoon pa man, kung Pilipino po ang tatanungin ninyo, kahit sino, ano ba gusto ninyo? Sino ba mag-iimbestiga? Yung independent o yung magkabilang panig na alam naman natin na kontrapartido o magkaiba ang <laughs> kaisipan? Diba? So, kaya kung akong tatanungin ninyo, mas gugustuhin ng mga Pilipino na doon sila sa independent. Kasi pag independent, eh, makakatiyak tayo dyan na walang sisinuhin yan. Diba? Walang sisinuhin. Wala kahit sino. O, lalong-lalo na, eh, natuklasan na, inamin na din naman ni Alcantara na sa issue ng flood control, sa issue ng katiwalian sa DPWH, itinuro niya na kung sino-sino yung mga taong pinagbigyan niya ng pera, ng personal, kasama pa si Hernandez. Kung di ako nagkakamali, naisama na naman dito yung pangalan ni Bong Revilla, na bagamat hindi na nanalo, pero kasama siya dito. O, siyempre ganun pa rin si Jinggoy Estrada, na dati ng hanggang ngayon, akala niyo ba wala siyang nakabinbin ngayon na 12 graft? Meron. May mga kaso pa siya. Maliban doon sa malversation na inalis na talaga, di ba? Yung guilty nga siya sa malversation, tapos nag-apila siya, nawala. O, nawala yung plunder. Pero meron pa siya kinakaharap na 12 kaso. Hindi mo mawala ng kaso si Jinggoy Estrada dahil nga sa kawatan. No? Talagang tulisan talaga. Nagtataka nga ako, ang dami-dami-daming kaso. Pero hindi nagsasawa sa kakapagnakaw, hindi nagsasawa. Kumbaga, masasabi mong wala talagang, ano siya eh, wala kang makikitang kagandahan sa pagkatao niya. O, isa pa dito si Joel Villanueva na dati na rin na nasangkot sa PDAF scam.
'Di ba? Kung di ako nagkakamali, nung ano pa lang to, nung TESDA man, yung siya yung humahawak sa TESDA, may kaso na rin siya, di ba? Pinaalis nga siya. O, pinatatanggal siya ng ombudsman noon dahil sa milyon-milyon din na katiwalian na nasasangkutan niya, na kung saan milyon-milyong halaga ng pera ang binulsa niya. Kaya nga kahit anong sabihin ng mga ito, yan, talagang, di ba? O, ngayon, makikita nyo, maliban na isiniwalat ni Alcantara itong mga pangalan na to, hindi nakaligtas si Zaldy Co. Oh, so, pati yung babaeng dating magbabatas, kalimutan ko yung pangalan. Oh, ngayon, nilabas na yan, nakuha na, nalaman na ng Independent Commission, magkakaalaman ngayon. So, iba-validate ng ano yan, ng Independent Commission yan. Teka, gaano ba ito katotoo? No, sa katunayan, di ba, sinamahan pa nga ni Boying Remulla si Alcantara para alamin kung gaano katotoo, tignan at inanuhan nila ng dokumento para maging mas matibay yung, kasi sabi ni Alcantara, ito, ako mismo naghatid kay Zaldy Co sa isang bahay niya dito sa Maynila. Kasama si Hernandez. Pinatunayan din ni Hernandez. Ngayon, pag dumating yan doon sa Independent Commission, magkakaalaman yan. Eh, nangyayari ito sa Senado eh. Ang gustong gawin ni tawag nito, ang gustong gawin nito ni Marcoleta, si Zaldy Co lang ang madiin at hindi si Joel Villanueva, si Jinggoy. Ito pala may bias ni. Kaya nga kahit ako tatanungin ninyo, mas magandang itigil na din. Itigil na din yan. Independent Commission na. Oh, hindi kasama si Marcoleta, hindi kasama si Sotto, hindi kasama lahat. Independent Commission. Oh, di ba? So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, yun lamang po ang aking reaksyon. Hindi po pinatigil ni House Speaker Martin Romualdez, dating House Speaker Martin Romualdez, ang pag-iimbestiga sa Kamara para pagtakpan ng sarili niya, kundi para hindi na gumastos sa mga Pilipino dahil kung ano man ang kalalabasan kasi doon sa Kamara, ipinapalabas lang kasi ng ating mga kalaban na yun ay namamanipula dahil hawak ni Martin Romualdez ang mga congressman. Sinadya niya yun. Sinadya niya yun. Kasi ganun din naman eh. Pinapalabas doon sa kabila ng ating mga kalaban na, di ba? Nung kahit nga nung umalis na siya, sinabi ni Sara, sinabi, hindi, sila pa rin yan. Eh, hindi sila matahimik. Kasi gustong-gusto nila, sila yung pumalit. Gustong-gusto nila, sila yung, di ba?
Alam naman natin eh. O kaya nga, tama lang para sa akin yung ginawa niya na itigil na yung imbestiga doon. Pag-iimbestiga. Total may independent commission naman nang magpa-finalize niyan. Di ba? Oo. Buti sana kung sinabi niya na, buti sana kung nanawagan siya sa ano, sa Senado, pati sa Independent Commission. Oh, wag niyo ako sasali ha. Bababa na ako, wag niyo ako sasali. Wag niyo akong anuhin. Bababa na ako, wag niyo ako sasali. Accept niyo ako diyan. Ayun ang halata talaga na iniiwas niya ang sarili niya. Eh, kaya lang, ang nakakasama dito kay Abe minsan, over acting. Huwag ganun. Huwag ganun. Ganda-ganda ng damit mo, ganda-ganda ng background mo, tapos sisirain mo. Huwag ganun. Di ba? So sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat po. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po yung nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.